Well, uh, tignan natin ano ba sinasabi ng rules ng FIBA with regards sa local uh, player. Okay? Uh, yung, yung local player kasi, ang, ang citizenship kasi nung ano nung isang isang player is can be naturalized or by birth. Okay? Yung naturalized, no problem yan eh. Okay? Alam nila yan paano, merong mga may mga process yan. Kaya nga uh, sa FIBA, isa lang ang naturalized and the rest are locals. Ngayon, yung, yung with regards to Kouame, it's very questionable sa akin yung naging ano ng Talakers about the Kouame being a local player. Considering ang uh, ang local player, okay, uh, ang isang foreigner na pwede maging local player, merong kahit papano, merong half of his pair, uh, his parents are Pinoy. Una yon.
Feel foreign, pare. Feel foreign.
Oh, foreign. So si Kouame is parehong foreigner ang ano nito eh, mga magulang nito eh.
So wala.
Walang ano yun eh.
Walang roots.
Ngayon siguro yung rule sa sinasabi niya, kung nakita niyang Pilipino, kasi ang lumalabas kasi nanay-nanay niya, alam mo pare, hindi kasi na-reveal yung pangalan ng nanay eh. Ang lumalabas na nanay-nanay niya rito sa Ateneo, si, si Madam uh, Debbie Tan, no?
<laughs> Uh, team,
Na C E O ng C E O ng ano eh, ng M B P Group eh.
team manager.
So akala siguro nila ganon. So <clears throat> well, for the info na rin po, ngayon, assuming na, assuming, kunwari na, sige, uh, argument lang tayo, na ganun po, uh, siyempre, uh, ang isang rule dito para maging uh, local ka is before ka mag sixteen, eh meron kang Philippine passport. Okay, kaya nga yun yung, yun yung inilalaban nga bi, bi, kay, ano, eh, kay Jordan Clarkson eh. Na si Jordan Clarkson talagang Pilipina ang nanay, pero sa States pinanganak. So wala siyang wala siyang passport to sixteen, eh, uh, sixteen, pero merong meron na mga ruling diyan na special ruling na ang magde-decide yung Secretary General ng FIBA wherein titignan. O sige, hindi ka nakapag siguro kasi alam mo minsan hindi, hindi ka nakakuha ng passport. Siguro let's say uh, for the past years hindi naman nag, nag-travel, <laughs> siguro nakalimutan, negligence, hindi nakakuha ng passport, eh pero Pinoy ka, titignan, iimbestigahan.
Oo. Oh,
Have you been in the Philippines for how many years?
Mm-mm.
Eh, sumasali ka ba sa mga ligang ganito, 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 para para ma-establish kung talagang nagtagal ka talaga sa Pilipinas since birth, tapos hindi ka lang nakakuha ng iyong, hindi mo lang nailakad yung Philippine passport mo. They take it into consideration kasi nga Pinoy ka.
Pwede yun. Oo.
O, pero si Kouame, kahit magtagal po yan dito, <laughs> hindi mabibig, hindi magiging local niya kasi full blood foreigner.
Oo.
Katulad na lang, oh, sino ba sino ba yung pare yung mga naglaro dito napakatagal na hindi na hindi rin nakakuha ng ano, Philippine citizenship. Okay, uh, Norman Black.
Chambers, pare, pinipilit nila. Norman Black, Chambers.
Oh, Norman Black, di ba? Bobby Parks.
Pare, ito, magal- pare, magaling magtagalog, si Alex Compton.
Alex Compton. Hindi rin naman nakakuha kasi nga <laughs> hindi nagka-problema nga doon.
Oo.
So, yung, ah, yung komento ng ating talakers na, na baka yung ma, ma, maapektuhan yung kanyang, ah, yung kanyang residence period dito for being a local by playing in the Europe, eh it doesn't ano, ah, it doesn't follow kasi never ho siya magiging local since sa simula pa lang eh meron na ano, may flow na dahil nga parehong foreigner ang kanyang mga magulang.
Foreign na.
Yun, yun para yung, uh, <laughs> yun yung masasabi ko. <laughs>